Ah, mga repa, break time muna. Ngayon, habang break time, papakitaan ko kayo ng isang magic sa pera. Meron ako ditong limang tagbe-bente. bente, kwarenta, sesenta, otsenta, at isandaan. Limang tagbe-bente. Ngayon, tignan nyo maigi. Baka sabihin nyo peke, totoong pera po yan. Ngayon, papakita ko sa inyo likod at harap para walang daya. Tignan nyo ha. bente, kwarenta, sesenta, otsenta, at isandaan. So magkano lahat? Isandaan na tagbe-bente. Harap at likod. Ngayon, yung bente mo, tignan nyo maigi ha. Yung bente mo, gagawin natin isandaan. Pagpitik ng daliri ko, one, two, three. Yung bente mo, naging tagi isandaan. one, two, three, four, five. Limang tagi isandaan. Yan ang magic ko sa pera. Yahong yahong.